Good morning, mga kayodski. Ayan po. Naglalaga po ako ngayon ng munggo para sa tanghalian po natin mamaya. At ipapakita ko sa inyo kung paano po lutuin at may mga sahog po yan na sugpo o yung hipon po na malalaki. Ayan. Papakita ko po sa inyo mamaya, mga kayodski. Pinapalambot ko muna yung munggo para nakahanda na sa pagluluto natin mamaya. Ayan, mga kayodski, abangan po natin mamaya ang aking nilulutong munggo. Ayan, mga kayodski, ginisa ko na yung hipon, your sugpo. Ayan. Gaya po ng sinabi ko kanina, pinalambot ko muna yung munggo kanina dahil yan po ang lulutuin natin gulay ngayon. Ang munggo na ginisa na may sugpo. Ayan. Mamaya makikita niyo po, mga kayodski. Masarap po yan na ulam. Munggo-munggo, mga kayodski. Tapos lalagyan po natin yan mamaya ng chicharon baboy. Ayan, mga kayodski, lagay na natin yung munggo. Ayan yung pinalambot ko kanina, mga kayodski. Ayan yung nilaga ko kaninang munggo. Ayan. Ilagay na po natin. At itong kalabasa. Ayan. Sarap yan, mga kayodski, may kalabasa. Tapos, hintayin muna natin kumulo yan, mga kayodski, para lumambot yung gulay na kalabasa bago natin ilalagay yung iba pang mga ingredients. Ayan. Haluin natin, mga kayodski, para pantay yung pagkaluto.
Tapos ngayon, ito na mga kayodski yung ating chicharong baboy. Ilalagay na po natin dyan. Ayan. Sarap yan mga kayodski. May chicharong baboy pa. Special. Gaya po ng dati mga kayodski, ito muna ang ating content sa araw na to dahil hindi tayo makalabas mag-vlog sa labas. Ayan, ito muna, magluluto-luto muna tayo ng mga gulay. Ayan. Hindi tayo makapag-vlog sa labas kaya dito muna tayo sa loob ng bahay. Magluto muna tayo ng pang-ulam. Kuluin muna natin yan para maluto po mga kayodski. Ayan mga kayodski, maglalagay na tayo ng pangpalasa, mga ingredients. Ayan, meron po tayong ilalagay na yung Knorr. Baka naman Knorr. Ayan, yan ang pangpalasang ilalagay natin, yung Knorr cubes. Ang Knorr cubes, ayan. Tapos lalagyan pa rin natin ng ating magic sarap. Ayan, para talagang sumarap mga kayodski. Lalagyan po natin yan ng magic sarap. Haluin po natin. Ayan, sarap talaga yan mga kayodski. Nasa sa inyo po mga kayodski kung magluluto po kayo ng gulay na munggo. Kung gusto nyo po ng maraming sabaw, para sa akin po kasi gusto ko yung tama lang yung sabaw. Ayaw ko ng maraming sabaw na halos lumulutang na yung munggo sa tubig. Pangit po kasi yung mga kayodski. Yung ano, tsaka mas malalasahan mo po kasi pagka talagang tama lang yung sabaw at malapot po siya. Ayan. Kailangan po medyo talaga malapot yung gulay nating munggo. Kasi po, hindi naman po sa pag ano po natin sa iba, depende po kasi sa tao kung gusto talaga nila ng maraming sabaw. Para sa akin po kasi, yung tama lang ang sabaw para medyo talagang malapot siya. Meron po kasi akong ano, na bumili po ako sa pansamantala sa labas ng gulay kasi di ako nagluto ng mga kayodski. Diyos ko, yung sabaw ng munggo lumulutang talaga sa sabaw. Kaya mas maganda pa rin po talagang magluto ka na lang ng sarili mo.
Ayan, pinapakulo po na natin, mga kayodski. Ayan, malapit na po yan, mga kayodski, maluto. Ayan, pag ano, titingnan natin kung malambot na yung ano, nilagay natin gulay na kalabasa. Pag malambot na po siya, pwede na natin isunod kung ano pang nating ilalagay na gulay. Ayan, mga kayodski, malambot na ang gulay na kalabasa. Ngayon maglalagay na po tayo ng gulay na alugbati. Para sa akin kasi, mga kayodski, mas masarap po kasi yung alugbati sa munggo. Nasa sa inyo po kung gusto nyo pong lagyan ng malunggay, ng dahon ng ampalaya. Nasa sa inyo po yun, mga kayodski, kung ano po yung gusto nyong ilagay na gulay. Para sa akin po kasi itong alugbati, masarap po talaga sa munggo. Ayan. Kita nyo, mga kayodski, malapot na yung sabaw. Ayan, malapit na po yan maluto, mga kayodski. Ayan na po yung last na gulay na linagay na po natin. At mamaya, mga kayodski, susunod po na natin dito lulutuin yung ating kanin para happy-happy together natin sa ating lunch. Ayan. Pagka naluto na po yung gulay na alugbati, hahanguin na po natin yan, mga kayodski. Ayan, sarap, mga kayodski, oh. Malapot na yung sabaw. Ayan, mga kayodski, tapos na ang ating nilutong ginisang munggo. Ayan, masarap na yan, mga kayodski. Ayan. Kita niyo, mga kayodski, masarap na yan at malapot na yung sabaw. Mga kayodski, ngayon naman, mga kayodski, magluluto na tayo ng ating sinaing para sa ating lunch. Ayan. Saing muna tayo. Tapos mamaya, mga kayodski, kainan na.
Hindi pa kumukulo, mga kayodski, yung sa ating sinaing. Ayan, mga kayodski, kumukulo na yung ating sinaing. Ayan. Saing-saing muna tayo para kain na na mamaya. Ayan. Kakainin na natin yan mamaya. Malapit na rin maluto yung ating kanin, mga kayodski. Meron akong natirang bahaw, mga kayodski, papatong ko sa sinaing kasi sayang eh. Ayan, lagay po natin dyan para mainit din siya. Ayan. Ayan, takpan muna natin para mamaya luto na yan. Ayan, mga kayodski, luto na ang ating kanin. Ayan. Kaluto na tayo ng kanin. Yung ating gulay kanina, okay na rin. At tapos na yung ating tanghalian. Yung ating nilutong para sa tanghalian, mga kayodski. Ayan, maraming maraming salamat, mga kayodski, sa inyong panonood ng aking vlog. Thank you very much po, mga kayodski. Bye-bye.